Ito, mga kaikit, oh. Oh, empanada. Lagay muna natin dyan. So, what's up, mga kaikit? So, nandito tayo sa hospital ngayon. Grabe ang check-up ni Kaikit. Titignan yung sugar ko. May analysis ako. So, 3 hours pala ako nandito. Walang kakain, walang agua. Kaya inom ko lang ito. Dahan-dahan kasi na, noon nahilo ako. So, may chance na mahihilo tayo. Titingnan lang yung sugar ko. Ito. Mahihilo ka, masusuka pag sinuka ko to. So, suspended na naman. Babalik na naman ako dito. So, nandito ako ngayon sa CR. Kumuha ako ng ihi. So, ayan. So, tatlong beses nila akong kuhanan ng hilo ko. Three times nila akong kuhanan ng, ano ba yun? Dugo. So, kinuhanan na nila ako isang beses. Eh, tapos, after 1 hour, isa na naman. After 1 hour, isa na, kuha na naman ako. So, mga kaikit, update ko kayo mamaya. Bye-bye! Ito, nakahiga yung kaikit. 1 hour. Kinuha na lang dugo. Tapos kukuha na ulit ako ng dugo mamaya. 1 hour na naman maghihintay. Ito nakatumba. Kasama ko yung mga buntis dito nakahiga din. Kaikit, pauwi na tayo. Diyos ko, ang tagal. 2 hours mahigit. Kala ko 3. So, 3 hours ka muna lang. Diyos ko, tong damit ko. <laughs> So, ayan yung ano. Umuulan pa, mga kaikit. So, medyo nahilo yung kaikit. So, gagawin natin ngayon, kakain ng churros. Umuulan. Lamig! Wala pa akong Pinasok sa bunganga ko, mga kaikit. Gutom na gutom. So ayan, magbe-breakfast muna tayo sa ibaba. Ang lamig, sobrang lamig ngayon. Magkabila ang ano, magkabila ang braso. Yung kinuhanan nila ng dugo. Kasi namamaga yung left ko. Two times nilang kinuhanan doon. So yung last, sa kabila. So hindi na ako naghintay kasi hindi naman ako masyadong nahilo. So ayan, update ko kayo pagdating sa bahay, mga kaikit, kasi lamig. Ayan. <laughs> Lamig. Ano, parang may fog. Sobrang lamig. So dito manganganak ay inyong kaikit. San Carlos, Hospital San Carlos. Yan, mga kaikit. Yan, line natin. Yan. Kasi nung pinanganak ko si Lance at saka si Martina dito sa kabila. Ayan, dyan. Mas bet ko dito sa hospital na yan. Mas bago. Mas maano. Kasi dito medyo old na. Ano? Ang lamig. Yan. Oh! Breakfast tayo. Ayan na, nandito na tayo sa bahay, mga kaikit. Kararating ko lang. Diyos ko po, ang tagal ko doon sa hospital. Nag-breakfast muna. So, ito yung ano, hinaiuwi ko pa pala. Yung glucose. Sana ano, sana ang nakuha sa akin is normal. Sana hindi mataas ang sugar ko. Eh, kay Martina nun, taas ng sugar ko. Nagka-diabetes ako nung ano kay Martina, tsaka nagka-thyroid. Si Lance, normal lahat. Eh, alam niyo, pag medyo bata, kasi nung nanganak ako kay Lance nun is, nagbuntis ako kay Lance, 29. Kay Martina, 37. Alam niyo, pag 35 pataas na, high risk na tayo dyan. So, ayun. <laughs> Diyos ko. Sabi ko, ang damit ko pa naman, hindi siya matanggal. Tignan niyo naman. Kasi alam niyo naman, mga sinusuot ko, yung mga parang pang pregi look na pwedeng gamitin naman pag ano. Eh, Diyos ko. Ang problema, hindi ito matanggal. Ngayon, ang ginagawa, three times pa naman akong kuhanan ng dugo every 1 hour. Naghuhubad ako. <laughs> Hindi kasi matanggal, mga kaikit. Tignan nyo, oh. Nakabistida ako. Diyos ko, hindi siya maitaas, mga kaikit. So, ngayon, magpapahinga, mga kaikit. Diyos ko, na ako'y nahihilo. Yung mga kasamahan ko dun na mga buntis kanina, may nahihilo, may ano. Yung katabi ko kanina, mga anak yun, walang papel. So, bilib din ako sa kanya kasi 1 year na dito, marunong na mag-Spanish. So, manganganak yun, hindi siya magsusweldo, ni wala siyang maternity leave, walang bayad, as in, kasi walang papel pati yung partner niya. So, sabi ko sa kanya, ako kasi, pag may papel ka, may trabaho ka, May maternity leave ka. Si Martin din, may 4 months din siya na ano eh, ang tawag dun is paternity. Paternity leave ng tatay, 4 months din. So, isang balak namin, pag nanganak ako, 1 week, kuha na siya ng ano niya, ng bakasyon niya, 1 week lang, para mabantayan ako, o 2 weeks. And then, ako muna magpapahinga, ako muna mag-alaga kay baby ng 4 months. And then, after ng maternity leave ko, siya naman ang kukuha para hindi sayang, para hindi kami sabay, di ba? So, ayun mga kaikit, wait lang. Magpapalit muna ako at papakita natin yung ano, medyo namaga dito sa ano. Dito kasi dalawang beses nila akong kinuhanan ng dugo. Tapos dito ang sakit sa kanan. Masanay talaga ako dito. So, wait lang mga kaikit, magpapalit muna ako at ako'y matutulog. Na tayo! <laughs> So, ito yung, grabe so. Medyo nag-violet siya. Ito yung first na nakuhanan dito. Di ko alam kung tatlong dugo yung kinuha nila dyan. Yung nakaganyan siya. Tapos dito yung isa na medyo namaga na siya, mga kaikit. Ngayon nakitang namaga kanina. Mas namaga kanina, ay, mas namamaga siya kanina eh. Tapos kaya ito bakit kaya mas gamay, mas gusto ko dito talaga. Dito kahit isa lang, ang sakit. Sobrang sakit dito mga kaikit. Ayan oh. Dito ata isa lang yung kinuha. So, yun nga, tignan nga kung normal, kung makukuha ko pa yung resulta sa 22. So, ayan mga kaikit. Ang buntis, <laughs> hirap magbuntis. Sabi ko sa kanya, eh, di ba 3 times akong kinuhanan ng dugo, kaya, kada, ano, every, ay, 3 times akong kinuhanan, tatlong beses din akong naghubad. <laughs> Sinasara ang pinto. Tawa kami ng tawa ng nurse. Sabi niya, pasensya ka na kasi ganito pa ang sinuot ko. Sabi ko, hindi ko naman alam na ganito. Sabi niya, okay lang. Sabi niya, ang ganda-ganda mo naman, bagay naman sa'yo. Okay lang, kaya lang medyo mahirapan kang magtanggal <laughs> dyan. Sabi ng nurse. Napakabait ng mga ano dito. So, ayan mga kaikit, sleep muna inyong kaikit ha. At least na-update ko kayong pagbubuntis. Si baby naman, wala namang check-up si baby, pero lagi ko naman pinagdadasal na sana maging normal ang baby. Amira Isabel natin. Ayan. Ayaw ni Lance nga. Gusto nga niya Laura. Ay, ayoko ng Laura. Sabi ko, ano ma'am, Amira? Sabi niya, ang pangit ng pangalan ng kapatid ko. Pangalan ng China daw. Tapos Isabel, hindi niya gusto daw. <laughs> So, ayan, nanya nachichismis naman kaikit. Sleep muna ako. I love you mga kaikit. At salamat sa laging pagsuporta nyo. At dun sa Facebook page ko, dun sa Kaikit Dumpster Diving. Ayan, sana mawala ng restriction. So, ayan, at keep sharing po mga kaikit. At sana bumalik na talaga ako at makapagpabox ulit tayo. So, I love you all!
So, good evening, mga kaikit. <laughs> Ayan, so pa on the way kami ni Martina magkalkal. Grabe, ang hiningal ang inyong buntis. Di pa kami nakakalayo sa bahay. Say hi, anak. Hi po.
Mama.
Es que mamá yo no ha traído dinero mañana, okay? Sabi niya,
No.
Magbibili daw ba kami? Sabi ko, hindi ako nagdala ng pera. Medyo mukha.
No.
Okay.
I can't. Compare. Compare.
Kasi po, sí, pero mañana, anak, es que yo no he traído dinero. Sabi ko, ¿qué hago? No tengo dinero. Pinipilit niyang bibili siya. Eh, wala nga akong dalang pera. Eh, ngayon, ayan, nagagalit siya. Kasi mukhang bili. Bil mo ka yan eh. So ngayon, punta kami sa basurahan dun kay Mr. Bean. Konti lang kakalkalin ko, mga kaikit, kasi alam niyo naman yung kalagayan ni kaikit nyo. Tumaambon pa. Kasi kaninang umaga, hindi ako pumasok sa clinic kasi nga gawa nga ng medyo masama yung pakiramdam ko kahapon. Ay, nung isang araw. Pero pumasok ako dun sa isang extra ko kanina. So ngayon, sabi ko, dahil walang pasok bukas, sabi ko, makapagkalkal nga. So, ayan. Lakad-lakad konti, yung malapit lang sa bahay. So, tignan namin yung pinakalkalan namin dati. Kung meron, mga kaikit. See you! Bye! So, good evening, mga kaikit. Ayan, oh. Oh, may salad. May nabasag na isa. Yan. Mga salad ang mga tinapon, no? Pang-diet. <laughs> Si Martina nandun. Ayun, si Martina. Naglalaro. Dito, puro salad. Konti yung tinapon. Tignan natin. Ito, may amoy avocado. Mahal to. Doon ka, anak ko. Bawal dito. Doon. Martina, toy. Martina. Ito, mga kaikit. So, maghahanap tayo ng kambing. Ito yung tinapon. Ito, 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 ito. Ay, hiningal ako kaagad. Ano ba yan? Ay, puno na kaagad ang aking bag.
Ito, mga kaikit, oh. Oh, empanada. Lagay muna natin dyan. Oh, paborito ni Martin to eh. So, wag na to, mga kaikit, kasi ito pwedeng pasukin na ng ano to eh. Ito pwede pa to. Tignan natin sa kabila. Ito mukhang wala dito. Wala. Tulog na. So, ayan, mga kaikit. Yung mga nakalkal dito sa first bin, mga kaikit. Hindi ko makalkal sa loob. Baka sasabit ang aking tiyan. May itlog. Yan, tatago lang ni Kaikit at hanap kami ng ibang bin kung kaya pa ni Buntis. Aling Maliit. Tara na! Tawid, tawid, bilis! Tawid tayo, bilis! Isang berde! Corre! Rapido! Rapido, nak! May aso, may aso. Nagtatampo, hindi nabili yung gusto. Masagasaan ka, ah, oh. So, tingnan natin dito kung may tapon na mga gamit. Tapos na kami magkalkal ng pagkain. So, dito naman. Alam na alam ni Martina. <laughs> Ay, wala. No, ay, nak. Shh, para. So, walang tapon. So, ayun, mga kaikit. <laughs> Ang bagsak namin ni Martina, dito sa park. Gusto niyong mag-park. Ilagay mo yung ano mo, anak ko. Medyo maambon. So, may oras pa naman. Actually, pumunta kami dun sa isang bin, maraming tapon laging nagtataka. So, may nauna. Ang nandun pa, hindi na ako lumapit. Pag-isa lang naman siya. Si Ana, yung kinaiinisan namin nila Just Vlog. So, Diyos ko po, nandun siya. Ibuwakaw yun eh. Gusto lahat. Hinihingi lahat. So, ayan. So, pinabayaan ko na. So, inobserve ko muna kung sino yung nandun. Eh, buti sana kung ibang nagkakalkal, lalapit ako. Eh, siya. Siya pa naman nandun. Hindi na ako lumapit. Ayan. Hinihingal ang buntis kaagad yan, oh. Hi, mga kaikit. So, nandun si Martina. Ay! Di man, nak. Close mo yung tsaketa mo. Mag-hi ka muna.
Hi.
Tsaka, <laughs> kasama ko kasi si Martina, medyo natatakot naman akong iwanan doon sa sulok. Tapos, syempre, lagi akong nakatingin sa kanya. Eh, tapos, <laughs> paano na kaya pag nanganak ako ito, mga kaikit? Ano yun, dala-dala ko yung trolley. Tapos si Martina. <laughs> Tapos nagkakalkal ang nanay. Ano ba yun? So, yun, ah. Siya na lang bata dito sa labas. So, itatry namin dun sa last, yung medyo malapit dito sa bahay. Puntahan namin ni Martina. Kung wala, uwi na kami. At least may nakuha naman kami kaunti. Hindi ko na kasi kayang kalkalin sa, ano, sa loob talaga, mga kaikit. Lalo, cellphone lang ang dala-dala ko. Hindi ko pa nare-ready yung mga, yung GoPro. Eh, nasa ano pa, kailangan kong i-charge yung mga battery. Talagang tinago ko na. Ayan, oh. Hi! Mag-hi ka naman na. So, sana meron kami makuha kahit konti lang sa last bin, mga kahit kamatis lang. <laughs> Hindi ako pwedeng magdala ng mabigat din, mga kaikit. So, ayan, ito yung dala-dala ko. Ayan, oh. Tapos meron dito sa bag. Yung ano, yung nakuha kong empanada, eh, apat ata yung malalaki, yung tatlo, yung dala-dala kong tatlo. Pinamigay ko, mga kaikit, kasi may kumakain nga ang homeless doon, ayoko na mag-video ng video. Ayan. So, ayun, mga kaikit, tignan natin mamaya kung meron tayong makukuha dun sa last week. Hi ka muna! Hi ka muna! May nagpapabili, nagtatampo siya. Nilalayasan ako. <laughs> Parang si Lance din to eh. Si Lance kasi wala. Eh, alam niyo naman si Lance, malaki na siya. 13 years old na. Eh, ayaw niya yung sumama sa mga ganyan-ganyan. Gusto niya naglalaro na. So, nag-iba na siya. Hindi na siya yung dati napapasama mo pa, nagkakamera sa'yo. Ngayon, pinipigilan ka na niya. "Mama, halika na, magpahinga ka na lang, ganito, ganyan. Hindi ka pwedeng ganito, ganyan." So, ayan, mga kaikit, ang daming chismis. Alam kong namimiss niyo akong magchismis. So, shout out po sa lahat ng mga kaikit natin dyan. I love you all. Salamat sa pagsuporta na kahit hindi po ako nakakapag-upload palagi. Love you all. Lumabas na yung ano, nagsara na yung ano, yung sa, Shh, oo. So, puntahan natin yung isa. Bilisan mo. Oh.
Hi.
Ano yan?
Box.
Mystery box? Oh, may mystery box <laughs> daw siya. Saan maraming tapon? Pa-open muna natin si Martina sa isang ano. Eh, baka minsan kasi baka may magsita, may kasamang bata.
Mama.
Ito. So, isisimple ko muna si Martina, paupuin ko dito. Halika. So, open, open yung gate. Ayan, gate daw. Uy, may nakabag. Ano na siya. Konti ang tapon ngayon. So, hindi natin pwede, mga kaikit. Shh, Martina, nakabog ka.
Oh, so ibaba ko ito, mga kaikit. Tignan natin mga sa baba. Martina! Nangungulit si Martina. Hindi ko makapagkalkal. Ay! Ayun, kamatis. Yung hinahanap ni Kaikit yun. Na, hindi ko makuha. Naiipit kasi yung tiyan ko, mga kaikit. Siéntate. Siéntate, no. Siéntate. Gusto din magkalkal. Ito lang. Hindi ko makuha na. Psst. Dirty. Doon ka na. Sige. Parang meron pang mga limon sa loob. Eh, kaso takot ako. Yung tiyan ko napipikpik, mga kaikit. So, yung mga nasa ibabaw lang kukunin natin. Palabas. So, chili. Oh, yun. Ito. Lagi akong bumibili ng pipino. Tingnan yung pipino nila. Talagang naka-plastic siya, oh. Oh, may sili. Oh, may kamatis din. So, itong mga kamatis ang mahal-mahal. Yun ang mga gusto ko. Kahit pakonti-konti lang, makukuha, mga kaikit. Ito, hindi na ito. Kuha ko nito.
Okay.
Limon. Limon dito, lemon. Ayan. Ay! So, yung mga kaikit. Sa kabila wala na dun. Konti lang dun. Tignan niyo tong bata, oh. <laughs> Mag-unbox ka? Aber, sorpresa, mag-unboxing daw siya. Saman! What's that?
It's a money.
It's a money. Okay. So, mga kaikit, iayos ko lang itong mga dala-dala namin at uwi na kami.
Bye-bye.
Bye. So, uwi na kami. So, ano masasabi mo, anak?
So, ayan, uwi ka, sa wakas uwi na kami sa Sena. Alam niyo naman tong Junakis ko na, huwag mo kong hawakan yun. Tignan mo, sinasayang mo lang yan. Sinayang niya lang yung guantes. So, ayun, pauwi na kami. So, tignan ko sa Lunes, pero malabo. Pag nag-maternity leave na lang ako. Kasi papagod ako sa Lunes. Papunta, magtatrabaho ko sa clinic, kasi mag-e-extra pa ako, hindi kaya ng powers. Sa December na siguro ako magkakalkal ng Lunes. Pag ano, pasingit-singit muna akong magkalkal. Sa ngayon, pakunti-kunti muna ang kalkal natin. Kasi, gawa nga ng dala-dala ko si Martina. Eh, kahit konti-konti lang. Mahirap din pala talaga, mga kaikit, yung mapipitpit si baby. Yung totoo. Nakaganon ka siya, oh. Yung yuyuko ka, mahirap na ano siya. Kasi napipitpit siya. Kawawa naman si Amira Isabel. So, ayan, ayan, ayan. May polisiya! Uwi na kami. Nagyaya tong batang namamasyal dun sa kapitbahay, dun sa pinsan niya. So, idadaan ko siya doon. At iuwi ko tong mga nakuha ko. So, yun, mga kaikit. Bye!